T V at Super
But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa Lumaki sa Odiongan, Romblon sa isang payak na pamilya si Sec Rene. Kapwa guro ang kanyang mga magulang at
Punta sa bawat bahay. So, kami noon, nasanay kaming umigib ng tubig. Yun ang trabaho ko. Mahilig akong magbasa dahil alam mo na anong gagawin mo.
Mm-hmm.
Ah, eskwelahan yun, hindi ka naman pwede maglaro. So, tinitingnan ko yung mga libro doon sa library kung anong pwedeng basahin.
Kaya naman di katakataka na bata pa lamang ay laman na siya ng iba't ibang kompetisyon, partikular na ang may kinalaman sa agham.
Ah, yung nagsusunog ng kilay na literal na phrase, eh, parang gano'n na nga ang ginagawa namin.
Opo. Ah.
Kasi pag lalo kang lumapit sa ilaw, kailangan mo ilapit yung ilaw, baka masunog yung kilay mo.
<laughs> So,
Niloko ako ng aking mga kaklase, hinanap daw ako ng teacher. Pero palagay ko hindi naman.
Opo. Nakapagtapos ng bachelor's degree in Geology sa University of the Philippines Diliman si Sec Rene at nagpakadalubhasa sa master's degree in Geological Sciences sa University of Illinois, Chicago at P H D in Earth Sciences sa Scripps Institution of Oceanography ng University of California, San Diego sa Estados Unidos. Ano po ba yung meron doon sa geology na hindi alam ng maraming tao ngayon, bukod sa onti ang pila?
<laughs> Parang kami ay inaalam namin yung proseso Sa na nangyari para ganito yung lupa o bato o bakit nagkaroon ng mina o para mahanap mo yung mga oil or di kaya ano yung proseso na nangyari noon sa nakikita mong uh, mga bato o lupa sa kapaligiran na posible mo sabihin na most likely ito mangyari sa susunod.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang geology would approach solving a problem by thinking of many hypotheses. Kailangan kang maraming possible explanations, no? Pero yung explanation na yun, kailangan mong itest.
Sinimulan ni Sec Rene ang kanyang karera noong nineteen eighty-four sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, isa sa mga ahensya ng Department of Science and Technology, kung saan hinikayat siya ng kanyang propesor sa U P at nooy direktor ng D O S T PHIVOLCS na magsilbi sa bayan.
Simple lang naman ang sinabi ni Doctor Punongbayan, kaya na-convince na rin ako eh.
Opo.
Sabi niya sa akin, hindi mataas ang sweldo dito, pero makakapagsilbi ka sa bayan.
Ano po yung naging tungkulin nyo dito sa D O S T PHIVOLCS?
Well, na, I rose from the ranks.
Mm-hmm.
So, yung, yung entry position noon, during my time, yung Science Research Specialist. So, hanggang naging division chief ako, naging officer in charge ako ng uh, dalawang division ang nahawakan ko, geology saka volcano monitoring.
Mm-hmm.
Naging officer in charge ako ng Office of the Deputy Director at naging director.
Mm-hmm. Up next,
Uh, para makatulong. And, uh, and for us back then, it's a matter of life and death.
Mga
D Z B B Super Radyo Number one!
Pinag-uusapan ng buong bayan. Sinong number one? Sa A M stations, Super Radyo D Z B B ang number one at number one sa F M stations.
D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk.
Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Level job, si Sec Rene ay naging director ng D O S T PHIVOLCS ng halos dalawang dekada. Naging Undersecretary for Disaster Risk Reduction and Climate Change kung saan pinangunahan niya ang mga inisyatibo sa disaster resilience at climate action ng bansa. Undersecretary for Scientific and Technical Services hanggang maging kalihim ng D O S T.
Siguro isa sa hindi ko makakalimutan na uh, <clears throat> mga experiences would be when I was about to finish, eh nagkaroon nga ng, well, there was a big earthquake in nineteen ninety, and then Pinatubo started to...
twentieth century. At ito ay isa sa pinaka-challenging at pinaka-nakakakilabot na karanasan niya sa ilang dekadang career bilang geologist, earth scientist at bilang bahagi ng Lahar Monitoring Team.
So during that time, we knew na uh, based sa nakikita namin sa mapa na malaki ang crater ng Pinatubo, the old crater, um, and uh, na natabunan, and uh, yung ibang mga volcano sa Bataan, malalaki din ang crater.
Mm-hmm.
So the likelihood of having an explosive eruption based on the information given also uh, nung dumating kami sa Manila would be, can be large. And uh, so sa sobrang lakas ng eruption, uh, yung mga bato, luma-, yung bumabagsak from a distance, mga thirty kilometers to forty kilometers, so lumalaki ng lumalaki. Lang uh, nagtatrabaho sa gobyerno.
Pero sir, sa tingin mo ba, meron pa po bang dapat i-improve or baguhin para sa, sa, um, disaster, uh, resilience ng ating bansa?
Ah, marami pa. And I think hindi lang Pilipinas yan eh.
Mm-hmm.
Uh, kapag sinabi mong disaster resilience, ang unang papasok sa isipan mo ay ano, survival.
Pero hindi tama yon. Ang ating bansa, hindi lang dapat surviving, pero thriving. Kailangan natin mag-focus sa saving lives and livelihood. So dapat palakasin natin hindi lang yung uh, pagtulong sa safety ng ating mga kababayan, kundi paunlarin din natin ang ekonomiya ng ating bansa, pati ba
Put isang provincial offices sa pagsusulong ng science and technology sa pagpapaunlad ng buhay ng bawat Pilipino. Nabanggit nyo nga rin po kanina na almost parang forty years na rin kayo sa serbisyo dito sa D O S T po, no? Para sa inyo po, Sec, ano yung pinaka-greatest accomplishment nyo?
Ako, masaya ako kung meron akong nagawa na uh, isang bagay na maipagpapatuloy ng susunod na uh, mga empleyado o henerasyon sa PHIVOLCS o sa D O S T.
Hene, apo. Apo.
Ang aking hangarin ay mai-direct kung paano pa mas magiging relatable and applicable ang siyensya, teknolohiya at inobasyon sa lahat. Ang D O S T ngayon, talagang nakafocus sa paano namin maaabot yung kagustuhan at maibibigay yung kagustuhan ng ating mga kababayan.
Opo.
Kung ikaw ay negosyante, paano ba makakatulong ang siyensya, teknolohiya at inobasyon na ang negosyo mo ay kikita?
Mm-hmm.
Kapag ang industriya ang pag-usapan, paano ba sila aarangkada? Pagdating sa kalusugan, paano ba sisigla ang health industry, ang health sector? Pagdating sa agriculture, paano ba sasagana?
Up next, alamin natin ang pananaw ni Sec Rene sa ilang mainit at kontrobersyal na katanungan sa mundo ng science and technology. Simulan natin, Sec, sa religion at science. Kayo po ba, naniniwala po ba kayo? Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk.
Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan. Most controversial questions na talagang pag naririnig nila yung siyensya, ito yung usapin pa rin hanggang ngayon. Simulan natin, Sec, sa religion at science. Malaking usapin pa rin yan. Kayo po ba, naniniwala po ba kayo na may higher being?
Yes.
Kayo po, Secretary, paano niyo po ba marerelate po ang uh, science po sa faith po niyo?
Well, may mga bagay na hindi mo ma-explain diretso ng science.
Mm-hmm.
So for example, bakit maganda ang mag, bakit maganda ang universe o maganda ang ganitong lugar? Ang, ang akin lang is there are, there are things that uh, cannot be explained and things that uh, for me, if, if things are not beyond my control, nabanggit ko na yung aking buhay sa iyo, hindi ko naman plinano na umabot ako dito, bakit naging ganon?
Opo.
And I always believe that uh, God has uh, something prepared for us for our good, as long as uh, uh, we understand that and we believe in Him, and uh, and we, we take that opportunity given to us.
Mm-hmm. Ito naman, Sec, next question na controversial din. Totoo po bang merong aliens?
It has to be proven. Uh, nung nasa Estados Unidos ako, ang isang kabatch ko ay nag-aaral ng life beyond the earth.
Mm-hmm.
So, tumitingin kami <laughs> minsan sa mga samples niya kung ano yung pwedeng um, Trace ng, ng life sa mga bato at tinitingnan nila yung sample sa like from Mars and ano.
Opo.
So,
Kayo po ba, naniniwala kayo na ang A I ay maaring maging problema o threats sa mga tao sa hinaharap?
A I is a tool and it has to be managed.
Mm-hmm.
So, ang A I should be a human-centric technology.
Mm-hmm.
Ang sinasabi nga, yung trabaho na talagang tao lang ang pwedeng gumawa, hindi yun mawawala.
Mm-hmm.
Ang mga trabaho ng tao na pwedeng a machine or uh, technology ang gagawa, ga- mangyayari yun. So we have to make sure that the human make the work more human para hindi mawala ng trabaho. So we need to adjust doon sa changes para may trabaho pa rin ng mga tao.
Mm-hmm. Ito pa, Sec, isa pa sa mga controversial na questions din. Marami din nagtatanong, sa tingin niyo po ba marami pa pong mga misteryosong nasa kalawakan na hindi pa rin nadidiscover ngayon ng siyensya?
Oh, of course, marami pa.
Mm-hmm.
So for example, eh, sa dami ng mga stars and planets dyan, eh, wala kayang kapareho ng kondisyon ng, ng Earth versus the Sun, relative to the Sun, that will be conducive to life.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun yung mga tinatanong eh.
Opo.
So marami pang pwede kasi our depth of knowledge is limited. Hindi natin alam ang marami.
Mm-hmm. Opo.
So science needs to continue. The generation and under-, generation knowledge and understanding of things should continue.
Opo. Pero ito, Sec, no, balikan ko lang po. Kayo po ay naupo bilang uh, D O S T sa PHIVOLCS po, no? At uh, binansagan ng marami na bilang fault finder. Na o-offend po ba kayo doon?
Ay, hindi. Actually, ako nga nagsasabi nun eh. Minsan, alam mo, sa totoo lang, ang mga Pilipino ay a fault finder race. <laughs> Mahilig maghanap ng kamalian.
Totoo. <laughs>
Mahilig magmamansin. Minsan di naman totoo.
Opo.
The only certified fault finder in government is those from PHIVOLCS. Ako naman, okay lang yung fault finder kasi eventually ang karugtong niyan ay solution provider.
Eto, Sec, sa inyo po bang pananaw, dapat po bang magkaroon tayo ng sariling uh, Virology Institute at uh, bakit?
At definitely, kasi uh, unang-una, hindi lang yan sa paghanda sa susunod na pandemya, pero sa ngayon makikita natin kung anong problema. Pagkain.
Hmm.
Uh, example yung sa African swine fever.
Kung makadevelop tayo ng uh, pag-aaral na maganda at magkaroon tayo ng pagka-develop ng vaccine uh, na angkop dito sa strain ng A S F na nasa Pilipinas, then yung problema natin sa supply ng karne mula sa baboy ay masusolusyonan.
Opo.
Kailangan na natin ngayon yan kasi nandyan yung mga sakit ng tao, ng hayop at ng halaman na nakakaapekto sa atin ngayon sa food security at yung kasalukuyang health concerns.
Opo. At ngayon nga, Sec, no, kayo po ang uh, pangalawa sa uh, most approved government agency sa Pilipinas, eh, ang D O S T with fifty-seven percent approval rate para sa fourth quarter ng nakalipas na taon. Kayo po ba, uh, Sec, satisfied po ba kayo sa ratings na ito?
Well, I, I thank the public for, uh, for giving us that uh, recognition. The, the thing is, we need to continue more and do, do, do the programs that matter most.
Mm-hmm.
What is important is ginagawa ba natin yung ating magagawa ng tama given sa metrics ng na aming pinag <laughs> uh, agreehan, no? Ito ba yung, ito ba yon? So we need to make sure that we strive and uh, further improve kasi uh, we cannot just say na okay na tayo dyan.
Ito po, Sec, no, ano naman po yung impression na gusto nyong iwan sa mga tao?
Wala akong iniisip na impression na gusto kong iwan eh. Ang sa akin lang is, I'm serious in my job.
Mm-hmm.
And uh, not everyone would know how, how much effort I, I give to my job.
Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan.
Bonggang Bonggang Sabado.
At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. But for this week, kilalanin natin siya on a deeper level. Makikulit at ma-inspire kasama si D O S T Secretary Renato Solidum Junior Ngayong Sabado yan sa ExperTalk.
Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. Kilala siyang eksperto sa mga lindol at bulkan. At isa sa pinakamagagaling na scientist ng ating bayan. Pino. Ito ang mga prioridad ng Department of Science and Technology at nais ilapit sa bawat Pilipino. Kayo ba, Sec, ano po ang goal ninyo bago po matapos itong termino ninyo po dito sa D O S T?
Well, unang-una is uh, ma-institutionalize yung mga programa that will support the four pillars at magkaroon ng uh, commercialization na ng mga research and development uh, results, products and services from universities and from D O S T. Kasi yun yung finish line na dapat maab- ma- maabot ng mga researcher.
Opo.
Magkaroon ng commercialized products.
Opo.
And hopefully, uh, with this, uh, ma- ma-merge ang science and business. Kasi yun yung uh, pinaka, ano eh, pinaka-ideal scenario. The science and the business community merges together.
Pero ito, Sec, ano naman po ang pwede niyong sabihin para po sa mga nangangarap na tahakin din ng science and technology?
Ang sa akin lang, be open-minded, be curious, and uh, just do your best. Ang science, technology at innovasyon, hindi lang puro matalino ang gumagamit ng science, technology, innovation. Ordinary na tao ay pwedeng maging successful kung gamitin ang siyensya, teknolohiya at inobasyon.
Mm-hmm.
Ang siyensya, teknolohiya at inobasyon para sa lahat, hindi exclusive, inclusive.
Opo.
Kaya halina po kayo, gamitin ang siyensya, teknolohiya at inobasyon para mas maging maayos ang ating buhay, para magkaroon tayo ng mas mahaba at dekalidad na buhay, mas mayamang buhay, mas ligtas na buhay, at mas tuloy-tuloy na uh, pagkakaroon natin ng development, no? Magkaroon tayo ng uh, resilient and sustainable development.
Sipag, tiyaga, talino, at puso para sa bayan. Yan ang naging puhunan ni Sec Rene sa mahigit apat na dekada niya bilang public servant. Sa kanyang termino bilang kalihim ng D O S T, makakaasa ang publiko na mas pagbubutihin pa ng departamento ang mga programa nito sa agham, teknolohiya at inobasyon upang mapabuti ang ating kabuhayan, maprotektahan ang ating likas na yaman, at masiguro ang ating kaligtasan at ng ating ari-arian. Kaya samahan niyo ako sa susunod na episode na hanapin pa ang mga eksperto ng ating bansa. Ako po si A J Castro at ito ang ExperTalk.
D Z B B Super Radyo Number one! Tapat sa balita, yan ang aming anata. D Z B B Super Radyo five.